Yaman-yaman ni Pepito. Eh, ako naman eh, ano lang.
Medyo lang. <laughs>
<laughs> Medyo malapit sa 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 puso ko si Pepito dahil uh, uh, hindi lang ako personally, kundi pati yung ibang cast. Uh, sila lahat, meron silang mga experiences na once or twice na gamit namin napanood sa Pepito. At uh, hindi lang sila, pati mga kaibigan nila. Kaya ano eh, kaya maraming nakaka-relate talaga sa storya na ginagawa namin sa Pepito Manaloto. It's because mga totoong pangyayari yon sa totoong buhay na nangyari sa mga totoong tao.